Ang main concept namin talaga dito sa Beehive Farm and Kitchen is yung mga hina-harvest naming honey dito sa farm. Yun yung i-incorporate namin, na i-infuse namin dun sa mga dishes na meron kami. So yun talaga yung bale, pinaka-konsepto namin dito, yung farm to table na usually kasi yung sa ibang farm to table is yung mga greens, yung mga, ah, yun po, mga veggies. Kami dito, honey, i-infuse namin sa mga food namin. So parang, ah, as far as I know, kami pa lang naman yung may ganun dito sa province. Bali kasi hindi naman araw-araw talaga makakapag-harvest ng honey. So depende din sa mapoproduce na honey ng ating mga bees. So meron lang tayong season talaga ng pag-harvest. Wala din specific day, wala din specific month ng pag-harvest. So depende talaga siya sa maiipon na honey ng ating mga bees. So yung lahat ng hina-harvest naming honey dito sa ating farm, yun yung aming ginagamit sa aming mga food. Tinatago <laughs> namin sila. Yung iba, pag yung medyo mas marami naman kaming na-produce na honey, ah, ibinebenta namin sila sa market. Meron kami sa mga rice meals namin yung, ah, honey buck ribs, honey cured slab of bacon, meron din kaming honey cider chicken, and then sa breakfast, yung aming pancake, imbes na sa iba is maple syrup, dito sa amin is honey. And then, meron din kaming pasta, meron kaming honey truffle rigatoni. So, yung truffle pasta, sinasamahan namin siya ng honey. So, medyo naging in demand kasi yung truffle these days. So, nag-come up din kami na yung truffle, lagyan natin ng honey para medyo kakaiba tayo sa ibang restaurants. And then, yung aming pizza, meron kaming hot honey. Yun yung pinaka-hot sauce natin sa aming pizza. And then, yung ating mga dessert, nilalagyan natin ng honeycomb and yung fresh, uh, juices natin, ah, ang, ah, pinaka-flavor niya is yung ating honey. Yung honey cider vinegar kasi is yung fine-ferment natin na honey. So yun, from there, ah, yun yung ginagamit natin na pampaasim sa ating mga dishes. So yun nga, pag nakakatikim ka ng matamis sa pagkain namin, sa mga dishes namin, ibig sabihin nun, may honey siyang kahalo sa sauces. Pag naman maasim, yun, ah, ang natitikman mo is yung honey cider vinegar. Ang honey cider vinegar namin is, ah, nai-incorporate namin siya mostly sa salad. Tapos, ah, sa mga sauces ng ating mga rice meal, katulad nga ng honey cider chicken.
Sa bestseller namin na drinks, uh, syempre po yung aming mga fresh uh, juices. Fresh lemonade, fresh calamansi, fresh orange juice. So meron po siyang, pag siniserve namin siya, meron siya laging kasamang honey. And then sa dessert naman po, ang bestseller namin na may kasamang honey is yung cream caramel. So yun is parang, para siyang custard, na frozen custard dessert na dinidrizzle namin ng honey. And then meron siyang honeycomb candy sa ibabaw. And then vanilla honeycomb ice cream. So vanilla ice cream siya na may honey din. And then meron ding honeycomb uh, candy sa ibabaw din po. Uh, medyo naging challenging talaga yung pag-iisip namin ng dishes na i-infuse namin yung honey. Kasi parang lagi namin iniisip, magugustuhan ba ito ng mga tao? Kasi syempre hindi naman lahat uh, meron talagang gusto ng matamis. Yan, kaya yun talaga yung naging challenge sa amin. Paano namin siya, paano namin gagawin na yung balanse yung lasa ng honey at saka yung ibang spices na gagamitin natin sa dish. In the future, hopefully, makapaglabas pa kami ng dishes. So matindi-tinding brainstorming ulit kung ano ang kakaibang pwede namin i-offer na i-infuse namin yung honey and honey cider vinegar. Sa lahat po ng mga nanonood, kung gusto nyo po or naiibigan nyo po kaming puntahan, nandito lang po kami sa Barangay Tambo, Lipa City, Batangas. The Beehive Farm and Kitchen. Open po kami from Mondays to Sundays, seven A M to nine P M. Maraming salamat po.